Nagkalituhan sa pagboto ang mga residente ng mga barangay na dating sakop ng Makati City pero Taguig na ngayon. Inabot ng siyam-siyam ang ilan para lang makaboto. Narito ang aking report.
Dapat bago po ginawa ng ganito, inayos na po ninyo. Hindi ganitong napakagulo.
Naabutan naming yamot ang botanteng si Alice Kabutotan habang nasa Makati Science High School kung saan sila naka-assign bumoto ng kanyang asawa. Wala kasi ang pangalan niya sa listahan ng voting precinct kung saan siya dapat boboto. Kaya nagpaikot-ikot pa raw siya sa buong eskwelahan bago makaboto. Isa si Alice sa mga residente ng Barangay Cembo na dating nasa ilalim ng Makati City pero ngayon nasa Taguig na.
Wala po kaming magagawa kung kami ay under ng Taguig. Ang gusto lang po namin na mangyari, kung anong ina hinihingi ng Taguig ay ng Makati, ibigay po parang hindi kami nalilito. Kasi litong-lito na kami. Gusto na namin iuntog ang ulo namin kung saan kami.
Si Lola Magdalena Villanueva na eighty-eight years old na, na taga-barangay Comembo, tatlong oras ang hinintay bago makaboto. Bagamat sa first floor lang ang voting precinct ng mga senior citizen, pinaakyat baba rin daw ang kanyang anak sa gusali, kakahanap ng kanyang pangalan sa voters list.
Matagal na akong bumoboto, ngayon ko lang ito naranasan. Hirap na hirap kaming mag-intay.
May ilang botante na person with disability sa Pembo Elementary School ang nahirapan din sa paghanap ng presinto. Tulad ni Nino na ilang minuto rin nagpalipat-lipat ng gusali gamit ang skateboard. Importante raw kasi para sa kanya ang pagboto ng tamang mga uupong lider sa barangay.
Para boto lang tayo, mga kabataan natin, mga kapitan natin.
Tinulungan naman si Nino ng mga volunteer. Ang hassle sa pagboto isinisi ng ilang residente sa transition ng kanilang barangay mula Makati papunta sa Taguig, bagay na sinang-ayunan ng principal ng Benigno Aquino High School sa Barangay Comembo.
Dahil nasa Taguig na kami, so nagbago ng ano, ah, precinct numbers, yung cluster. Oo, kasi may mga duplicate dun sa Taguig, nung numbers na yun, kaya binago nila.
Oras na hindi makita ng isang botante ang kanyang pangalan sa listahan, pwedeng-pwede siyang lumapit dito sa Voters Assistance Desk na meron sa kada eskwelahan. Pwede siyang tulungan ng mga volunteers na hanapin yung kanyang voting precinct gamit mismo yung datos mula sa COMELEC. Pero tinabla naman ng election officer ng Taguig City ang pagtuturo sa paglipat ng mga barangay kaya nahirapan ng ilan na makaboto. Katunayan, dalawang buwan bago ang barangay at S K elections, nasabihan na raw ang mga apektadong residente.
Nag-send na kami ng notices about the changes in the precinct numbers. We have to look into the reason really bakit yung iba hindi nakakita ng kanilang presinto. Because in our experience, merong iba na hindi nila nalalaman na deactivated na pala sila. They did not check their records at uh, dun lang nila na-check nung sila ay pumunta na doon sa kanilang mga kanya-kanyang voting centers.
Sa bisa ng desisyon ng Korte Suprema ay inilipat ang sampung barangay sa Taguig City mula sa Makati. Kasama na rito ang Embo Barangays.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.